Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Umaga pa lang po, no, mga kasawlo, ay umuulan na, kaya nakakatamad pong bumangon pero kailangan nating magtinda. Pagka-uwi po natin galing palengke, ayan, umuulan, nakakatamad talaga. Pati mag-voice over, nakakatamad. Ayan po, at gumawa na po ako ng ating pang bilo-bilo. Bale, as usual po, tatlo yung kulay natin. Yung color white, inuuna ko po. Yung color green at saka yung ube po na kulay. Bale, may flavorings po pala yan. Hindi lang po sila kabud-kabud na may kulay. At naghuhugas po pala ako ng kamay na, mga kasawlo, kahit na minamasa ko po yan at kinakamay, I make sure pack post. I make sure na nakakapag-pack post po tayo. Char! I make sure po na malinis po yung paninda natin. Nahiwa ko na din po pala yung mga ibang sangkap ng ating bilo-bilo at iluluto ko na po yan. Una natin yung langka. Nakapaglagay na po pala ako ng langka dyan. Tapos sinunod ko yung ating saging. Pag 50%, 40% luto na po yung saging, isunod na natin yung ating asukal, gabi at kamote. At nung 40% na luto na po ng ating kamote at gabi, ay inilagay na po natin yung ating ginawang bilo-bilo. Yan lang po yung nakakatamad gawin sa bilo-bilo, yung pagbilog-bilog po. Sobrang tagal pong gawin yan. Aksaya po siya sa oras. At naglalagay din po pala tayo ng sago. Nakapaglaga na po ako ng sago kanina. At ayan, bago maluto ay lalagay na natin yung sago. At yung panlapot po natin ay yung glutinous rice flour na tinunaw po sa tubig lang po. At ayan, hayaan lang natin yung lumapot ng lumapot ng lumapot na mga kasawlo bago natin ilagay yung kanyang gata. At nung malapot na malapot na po siya, yung feeling na hindi na siya magsasabaw or magtutubig pag lumamig siya, ayan, ilalagay na natin yung isang pitsil po ng gata. Bale, umapaw po yung isang kawali. Naglagay po ako ng ibang doon po sa kabilang kalan. Nilikas ko po yung ibang bilo-bilo natin doon. At ayan po, 10 minutes na isasalang natin yan pagkalagay po ng ating gata ay luto na yan. Itong mga nakaraan po, request nila is halos sampelot po. Tas masarap po yan pag umuulan ay mainit-init pa po. Kanina tumikim po ako habang pagka ano po niyan, pagkahango niya. Tumikim po ako kasi maulan po, di ba? Ang sarap nga po ng mainit niyan. At ayan po, no, puting-puti po yung kulay ng ating sampelot or ginataang bilo-bilo. Indication lang po na madaming gata po tayong maglagay. At ayan po, nakapa-order po tayo ng 40 tubs na 500 ml po. Sold out po. At meron din po pala tayong pa-order na spaghetti. At ayan, naihabol natin yung pa-order ni Ate Rona na medium tray po ng spaghetti.
At ayan po, saktong 3 PM din po i-deliver yung order ni Ate Rona kasabay nung mga pa-order natin na merienda. Pagka-uwi po natin ng bahay, mga hapon na po, yan, dinner na po natin yan. Magluluto po muna tayo ng budae jjigae or kimchi stew na Korean food po. Wrong timing lang nga po yung pagkakaluto niyan kasi nailuto ko siya, hindi na umuulan. Kasi simula kaninang umaga pong magmalengke tayo, ay umuulan tapos ang lamig ng hangin po, kaya napag-isipan kong magluto po sana ng budae jjigae. Akala ko hanggang gabi po yung ulan, kaso mga bandang alas 3 ay tumigil din po yung ulan. Saktong-sakto, magde-deliver na po din po tayo kanina at tumigil din po yung ulan. Mas okay naman po yon kahit hindi po umuulan na kinain natin yung budae jjigae. At nagpiprito din po pala ako ng itlog or sunny side up egg sa kabilang pan dahil po magki-kimchi fried rice din po tayo. At ayan, nilagay ko na po yung last na sangkap ng ating budae jjigae at pakukuluin pa po natin ng pakukuluin yan hanggang sa lumabas yung masarap na lasa ng kimchi. Ayan, magki-kimchi fried rice din po pala tayo sa side. At konti lang po yung niluto ko, saktong-sakto lang po talaga sa amin. At ayan, luto na po yung ating budae jjigae at kimchi fried rice. Kain po tayo, mga kasawlo. Inuna ko na po palang pinagsandok yung mga bata. Ayan, kumakain na din si Rai Rai ng ganyan po. Napapakain na natin siya ng ganyan at saka ng kimchi fried rice. Dati, feeling niya maanghang lang daw yung lasa niyan. Pero ngayon po ay na-enjoy na din niya kasama tayo. At ayan po, mga kasawlo, at hanggang dito na lang po muna. God bless us all po. Bye!